Hello, good evening everyone. Good evening mga kasari. So, today it's May one, Labor Day. So, okay. So, guys, kanina nagpunta po tayo sa bodega, ah, Mega Bodega Sale ng Prince. So, yun nga, dahil pumunta tayo dun kanina at nag, nakapag, ah, pamili tayo ng, um, mga lacking items natin guys. At meron din namang, ah, mga new items din guys. So, ngayon mga eight thirty-four na po ng gabi. So, close na po ako. Maaga po akong nag-close guys kasi bukas ay first communion ng aking anak. So, katapos ko lang pong maghugas ng aming mga pinagkainan at yung mga anak ko ay pina-, pinanghugasan ko na rin, pinang, pinang-half bath ko. Yun, tas nandun na sila sa kwarto. So, ako na lang nasa tindahan guys. In, uh, para sa kunting chika natin today as update natin sa unang pagpasok ng buwan ng Mayo. Ayan, hello, hello, hello. So, kanina guys ay pumunta tayo sa Prince, sa ating suking supermarket. At naka-invest tayo kanina guys. Kahapon kasi guys, nakalimutan ko. Meron akong pina-in-order. Tas dapat C O D yun. Pero dahil nga pumunta kami ng Naval kahapon ng kumari ko. So, pinick up ko na lang po yung items na iba pa C O D ko po sana. At kanina, bumalik ako dahil nga, uh, Mega Bodega Sale. So, nag-invest ako kanina guys ng mahigit four thousand, um, o five thousand. Mahigit five thousand po ang aking in-invest at nakakuha po tayo ng isang chicken. Ayan o. Ito guys yung chicken guys. O. Papakita ko sa iyo guys yun. Ito po galing Prince. So, hindi ko alam kung anong klaseng chicken guys eh. Ayan. So, ah, ito pala. Tingnan natin guys ha. Ito yung pinamigay nila na chicken guys. So, mag-invest ka lang worth three thousand. So, ito, oh, ayan oh. Southern Venture Poultry Farm. Yan po ang tatak ng kanilang chicken. Ayan. Healthy chicken. Isang buong chicken po guys ang binigay sa akin sa worth five thousand na plus ang aking ininvest kanina doon. Kasi nga, lagi ako nagpapa-C O D kaya paunti-unti pong, uh, paunti-unti ko pong nakukuha yung ano guys, yung um, mga lacking stock natin. Yun. Kaya thank you sa pa piso sale na chicken, Prince Supermarket na ba, laking suking supermarket, sari-sari store. Ayan, dun po tayo bibili guys dahil mura lang dun guys.
Ayun, so, yun guys, kaya kanina guys, eh, kasama ko yung mga anak ko guys, kaya hindi ko po na hindi po ako nakakuha ng ano ng video habang nandoon ako kasi nga makukulit yung dalawang anak ko, wala kasing bantay. Kami dalawa ng mister ko pumunta, tas yung mister ko naman yung nagbantay ng sidecar namin, so uh, tricycle. So na ako yung nasa loob at saka yung mga bata eh nagtatakbuhan guys, kaya hindi po ako nag-ano ng phone. Tas syempre maraming tao talaga kanina, so hindi lang po ako nakahawak ng cellphone dahil naglubat din po at makukulit yung mga anak ko, kaya yun na po. Ito naman yung uh, picture, ayan o. So para makita nyo na pumunta talaga ako guys, ayan o. Yan, yan, yan yung date, May one. Yan. Ayan, tas yung total ay five plus five K plus, ayan. Ayan guys, so yun nga ang ating latest uh, update ng ating bagong salubong ng buwan ng Mayo two thousand four, two thousand twenty-four. So ngayon, ngayon lang po muna guys, dahil ang ating chikahan ay sa ating sarisaristore lang naman. So, so far okay naman po ang ating benta. So sana po uh, magandang maganda pa rin po ang ating benta sa mga susunod. So ngayon ay meron akong mga in-order na mga ibang stock guys. So magpa-pricing muna ako guys dahil para hindi na po panay tanong ang aking asawa, dahil kahit nilalagyan ko na po ng mga, meron na pong mga mga nakalagay na mga pricing guys, ng mga tag. Yung asawa ko panay tanong pa din po sa mga presyo. Eh, naiinis ako guys eh. Kaya ngayon maglalagay ako ng price ulit sa mga ibang items na hindi ko pa nalagyan. So ayan, have a good night everyone mga kasari. Thanks for viewing. Don't forget to like and subscribe my channel. Happy selling everyone. It's Pinay Life in the Philippines. Until next time. Ayan ang ating mga pinamili. Puno na naman yan guys. Oh, ayan. Ayan. Tapos ayan, nilagay ulit guys. Ayan. Ayan, lagay. So, yan ang ating. Tas meron din po ako mga curtains na pinamili din guys. Ayan. May mga curtains akong pinamili kanina guys. So, dahil malapit na ang piyesta, kaya nag-invest ulit tayo ng mga cortina. So, panggamit natin at syempre magbebenta din po tayo para meron din po tayong kunting uh, profit. So, ayan. Thanks for viewing. Until next time mga kasari. Have a good night everyone. Happy Labor Day. Bye-bye.